Good morning mga friends. Ito na video ni aging tuig panino. But nakikita ko man na maganda talaga ito siya i-post. Kasi nakikita ko rin dyan yung katawan ko, eh sexy-sexy ako dyan. Maganda talaga ito balik-balikan, no. Nandiyan pa yung ano ko. Ayan, makita nyo dyan, magkanta ako dyan ng ano, hindi ako laruan. Pero give voice over ko lang ito dahil nag-i-enjoy lang ako na makita. Beautiful pala ito, no. Ito yung bagong pintura ko dati. Yung last last pa ito yata yung COVID time. Pero tignan nyo naman, oh, ang enjoy-enjoy ko pa. Marami pa yan akong gamit mga ka-friends. Yung ano, yung mga, yung mga trabante ako, mga katulong. Mayroong mga sasakyan. Pero ngayon mga ka-friends, nagluya talaga ako dahil talagang nawawala lahat ang aking mga kayamanan. Diyos ko, kayamanan talaga. O diba? Sige lang. Ganyan lang talaga ang buhay. Minsan nasa taas, minsan nasa ilalim. Pero sige lang, magbalik din yan, no? Kasi ako, biyahidor man mi talaga ng mga manok. Pero siyempre sa buhay na kulob kaya ang ating mga negosyo. Kaya ngayon, nakulob-kulob pa tayo ngayon. Sige lang, ibalik lang natin yan. Napaka, ano, napakaganda talaga ng buhay natin, no? Pag tayo ay maraming pera. Kay marami tayong kaibigan mga friends. Yan lang talaga ang masasabi ko. Pag wala kang pera, walang namamansin sa'yo. Walang bigay sa'yo ng tulong dyan. Ganyan talaga ang mga tao ngayon. Mabuti lang sila pag mayroon ka. Pag wala ka na, tae ka na sa kanila. Sige lang. Darating ang araw na magsisikap rin tayo. Mararating din natin ang ating pangarap. So ngayon, nagkakayod pa kami ngayon. Kasi bago lang talaga nawala lahat ng mga sasakyan ko. Sa totoong buhay, anim yung sasakyan ko, pero lahat ito natanggong. Siguro nga, siguro, meron talagang mga trials na hindi natin maiiwasan, lalo na sa ating buhay, no? Na minsan kasi hindi tayo puro yabang sa katawan. Na-realize ko rin yan. Kaya ako nagbalik loob ako sa Diyos. Nung nagbalik loob ako ngayon sa Diyos, twenty twenty-three, grabe talaga ang hirap namin. Nagkasabay naman tayong nanay ko. Pero sige lang, talagang nawala lahat ng mga sasakyan ko, mga service ko. Dalawa ang service ko, yung isa na disgrasya, yung isa naman nahila. Sa totoo lang, talagang sabihin na natin nasa taas na ako. Hindi ko akalain na ma- ma- mahila pa rin pala ako sa baba. Pero ngayon mga kaibigan, kahit sobrang happy natin dyan, nag-i-enjoy-enjoy tayo, ganyan lang talaga ang buhay. Kaya ang masasabi ko lang, pag tayo'y meronan, hindi tayo masyadong ma- mapagmayabang, no? Kasi darating ang araw na bawiin rin pala yan sa atin ng Diyos. Pero kung meron tayong Diyos sa buhay, importante lang talaga na mayroon tayong pagmamahal sa Diyos. Kaya para tayo, maginhawa ang buhay natin. Kahit may negosyo tayo, maraming tayong pera, yan, kailangan din na rin natin limutan pala ang Diyos. Yan talaga ang napag-aralan ko ngayon, no, sa base sa aking na-experience, no, na nataob ako. Kailangan natin, samahan natin yung negosyo natin na meron tayong Panginoon sa puso. Yan, aangat tayo ulit. Kaya ngayon, simula pa ang pagkakayod kalabaw ko ngayon. Ang hirap-hirap talaga ng buhay ko dahil talagang daming pagsubok na dumarating sa aking buhay. Pero sa awa ng Diyos, Narating, malapit ko na rin siguro marating ang pangarap ko. So ito lang siguro ang mapapayo ko sa inyo mga ka-friends. Tignan nyo ang mga ang aura ko.